Good afternoon guys, what's up? For today's video is magbibideo po tayo sa isang bata na isa po ito siyang PWD. Hindi po siya makakatayo. Makatayo man siya pero kailangan po niya ng alalay. Kaya yan, sumasayaw po siya na nakaluhod. Isa po kasi ito siyang PWD. Special child po siya, mga guys. Yan. Di ba guys? Kahit hindi makatayo, kaya-kaya niya sumayaw guys, oh.
Tingnan nyo guys.
Mixing the way you like. Monster Kill DJ.
Hindi naging hadlang guys yung kapansanan niya para siya po ay mag-enjoy sa buhay niya.
Hindi makatayo yan.
Kahit hindi siya makatayo guys, pero sumasayaw pa rin siya.
Parang manok yan. Bumali. <laughs>